Yun. Ah, gusto nyo nga yan eh. Gusto nyo kasi ano.
Oo. O pa isa. O pa, dalawa, dalawa. Dalawa pa, dalawa. Ayun, siya mo.
Ayan, tambol oh. Oh.
Ha?
Oh.
Ano, baril.
Diyos ko po naman.
Rolling.
Diyos ko po naman, napakahirap naman yung bilhin niyang batang yan.
Ano
Meron na kasi siya niyan eh, no?
Wala na daw.
Ano ba gusto niyo, Nay? Alin? Ayan. Abnormal kayo. Gusto niya ata yung papel eh. Wala tayo noon. Meron ba kayo perang papel, ate? Para sita. Bili na! Bili mo na, ate. Ay, yung gusto niya, no?
Dalawa.
Roblox. Ayun, oh. Ayun, oh. Te, Roblox, ayun, oh. Ayun. Yeah, Roblox. Oh. Ayan, oh. Roblox yan. Ayun, oh.
Na-assemble.
Ayun, Roblox. Roblox yan eh. Gagawa siya bahay. Oh.
Oh, isa, tatlo.
Ayun.
Ito pa.
Oh.
Ito? Timba?
Tiga ko nga mukha ni. Ay, Roblox. Ayaw mo Roblox? Wala ba kayo ate yung Barbie, malaki mata?
Ayan po, gusto na matanda yung headband. Favorite niya yung mga bulaklak. Ayan, ayan may favorite. Ayan, ayan may favorite niya. Mga bulaklak.
Eto. Eto. Kumuha ka, dali, kumuha kasi.
Ayan o, ito. Ayan.
Kumuha ka. Yung mga ano, kulay-kulay.
Ayaw. Mahirap na may bili ng batang yan. Pakto kasi.
Ang hirap mo nga kung bilan na.
Ayun. Ayun, nakita si Ramsen. Nakita si Ramsen, like. Ayun na. Ayun si Ramsen. Ito si Ramsen. Ayun, si Ramsen. Nandun si Ramsen.
Dalawang ginawa natin, 3,000 bata pa nagda.
Ayan po, estudyante po yan. NSTP yan, oh. Estudyante. Ito po si ano. Ito may nakabili na po ng Barbie. Yung Barbie malaki mata. Ito. <laughs>
Ano kasi hindi ko na.
Asa nani?
Ayoko mag-PCX na hindi ko nabubuo.
Kano te?
Ano nani?
Ah, dito mo lagi. Ito pa ko, hindi pa po. Ano ko? Bumila ka na dito.
Bakit yung Roblox niya, te? Ayun ang Roblox niya, oh.
Ito?
Oo. Yung malinang klase yung siya nabili na Roblox.
O, wag daw yan na.
Kasi parang ano lang yun eh, yung straw, gawa sa straw. Yan oh. Pati mo oh.
O, pinalitan lang yan ha. Yan na.
Ito pala oh, may donut oh. O, pagkain. Pagkain yun. Meron po dito Barbie. Barbie malaki mata.
Dalawa, gusto mo?
Ayun oh. Ay, si Kea oh. Si Kea din dyan oh.
Halika na.
Ikaw, dalawa ka din? May Kea? Ayaw mo? Meron dyan Barbie malaki mata. Si Donna. Tsaka dag yun. <laughs> Nagba-vlog ako eh. Oh. Bye-bye. Oh. Oo. Vlog. Ito na po. Yung 1,000 ko, wala na. Wala nang sukli. Wala si ano, 187. Nawala na si Ramsen. Ayun yun. Si Yema oh.
Didi po, dalawa na 150.
Yun oh. Dalawa.
Ilan, mami?
Si Sharon tsaka si Gabi.
Teka na.
Teka, laruan mo na eh. Ay, papakita natin sa mga bata.
Pakita mo, pakita mo. Dali, buka mo plastic.
Dali, papakita. Papakita natin. Ano yan? Roblox? Tsaka? Tsaka ano? Diyos ko, tuwa. Tuwa. Pak, pambata. Tsaka to. Oh. Yung 1,000, wala na sukli yun. Oh, welcome to my vlog, ate. Na yung 1,000, wala na sukli. Ayan. Simbahan ng Kawit. Pasok na kami sa simbahan ng Kawit.
Magkasama pa rin yung mag-best friend.
Binigay ko na sa ate mo, yung sukli.
Aba! <laughs> Binigay nyo. Nasaan na yung mga bata? Sa loob, te! Ayan na. Oh, vlog, oh. Eh, may maraming tao po. Ang daming tao kasi dumating si Telen. Ayun si Telen, oh. Oh, si Telen. Simbahan ng Kawit.
Yeah. <laughs> Video ko. Eh, ito yo. May dalang ano, oh. Nazareno.
Ah, pa, pumasaan. Tatay mo?
Andyan kaya.
Sa labas na.
Ah. Ayan, oh. Oh, bagong baba ng bundok kaya. <laughs> Ayan, karakol, oh. Eh, sila Toy Toy, oh. Hindi na. Wala ipuan. Ay, ayun, may upuan doon.
Papa, mamaya nandiyan na. Init kaya. Bango tayo ah.
Meron na po dumat. Ah. Ayan.
Wala na, nakadaan na.
Ah. Meron na dito dumating siya higante. Ito, pakita ko sa inyo. Ito.
Ha? Saan doon?
Ano?
Uwi na dito.
Ay, siya higante. Nauna na yung siya higante. Ito. Ito yung Barbie man eh. Pakita mo yung Barbie tali.